ZOREN Legazpi, pinapawalang bisa na ang kasal kay CARMINA Villaroel. CARMINA, ayaw pumayag. Lalong umiinit ang kontrobersyang bumabalot sa buhay mag-asawa nina ZOREN Legazpi at CARMINA Villaroel matapos nang tuluyang maghain si Zoren ng annulment upang ipawalang bisa ang kanilang kasal. Isang desisyon na hindi lang ikinagulat ng publiko kundi nagdulot rin ng matinding emosyon at reaksyon mula sa kanilang pamilya, mga kaibigan, at mga tagahanga. Ang lahat ng ito ay nagsimula matapos ang matagal ng usap-usapan at haka-haka na hindi raw si Zoren ang tunay na ama nina Mavy at Cassie. Matagal nang tahimik ang issue, ngunit isang D N A test ang tuluyang nagbigay linaw sa katotohanan, si Rustom Padilla, na ngayon ay kilala bilang Bibi Gandang Gary, ang tunay na ama ng kambal. Matapos lumabas ang resulta ng D N A test, tuluyang nagdilim ang mundo ni Zoren. Hindi niya lubos maisip kung paano niya tatanggapin ang katotohanang matagal na palang may tinatagong lihim si CARMINA. Ang babaeng minahal niya ng higit dalawang dekada, ang inakala niyang katuwang niya sa lahat, ay may ipinagkait na napakahalagang katotohanan. Ayon sa isang malapit na kaibigan ng aktor, hindi na raw niya kinayang magpanggap na wala siyang nararamdaman. Sa loob ng maraming taon, iniisip niya na ang kanilang pamilya ay buo, perpekto, at puno ng pagmamahal. Ngunit nang malaman niya ang katotohanan, parang bigla raw siyang nawala sa mundo. Para siyang niloko ng matagal na panahon. Isipin mo, buong buhay niyang itinuring na tunay na anak sina Mavy at Cassie. Tapos biglang malalaman niyang may ibang ama pala ang mga ito. Masakit yun para sa kanya. Sa kabila ng matinding sakit at pagkabigo, hindi raw agad gumawa ng aksyon si Zoren. Nagpakatatag siya, umaasang makakahanap sila ni CARMINA ng paraan upang ayusin ang kanilang pamilya. Ngunit habang lumilipas ang mga araw, mas lalo niyang napagtanto na hindi niya kayang ipagpatuloy ang pagsasama nilang mag-asawa na may ganitong bigat sa kanyang puso. Samantala, matigas ang paninindigan ni CARMINA na hindi dapat tudukan ang kanilang kasal.
Sa kabila ng revelasyon, hindi raw nito binabago ang katotohanang si Zoren pa rin ang nag-alaga, nagmahal, at nagtaguyod sa kanilang pamilya. Ayon sa isang source na malapit sa aktres, gagawin niya ang lahat upang mapanatili ang kanilang pagsasama. Hindi raw dapat sirain ng isang katotohanang nangyari noon pa ang mahigit dalawang dekadang relasyon na kanilang binuo. Naiintindihan niya kung bakit galit si Zoren, pero hindi raw siya papayag na basta na lang mabuwag ang kanilang pamilya. Hindi madaling burahin ang lahat ng pinagsamahan nila. Matatanda ang isa sa pinakapinagpipitagang showbiz couple sina Zoren at Carmina. Sa kabila ng maraming pagsubok, lagi silang itinuturing na isa sa pinakamalalakas na relasyon sa industriya. Kaya naman hindi inaasahan ng publiko na hahantong sila sa ganitong sitwasyon. Marami ang nagulat sa matinding desisyon ni Zoren. Ngunit may ilan ding nauunawaan ang kanyang panig. Kung ikaw ba naman ang maloko ng ganito, hindi mo rin siguro kakayanin. Pero hindi rin naman madaling itapon ang mahigit dalawang dekadang pinagsamahan. Sa kabilang banda, may mga tagahanga rin ni Carmina na ipinagtatanggol siya, sinasabing hindi naman daw niya sinadyang saktan si Zoren at hindi dapat burahin ang kanilang buong pagsasama dahil lang sa isang bagay na matagal nang nangyari. Hindi naman kasalanan ni Carmina na hindi niya agad nasabi. Siguro natakot lang siya sa magiging reaksyon ni Zoren noon. Sa kabila ng samot-saring reaksyon, isa lang ang tiyak, hindi basta-basta mawawala ang tensyon sa pagitan ng dating mag-asawa. Habang patuloy ang legal na proseso ng annulment, marami ang nagtatanong kung matutuloy nga ba ang tuluyang paghihiwalay ng dalawa o may pag-asa pa itong maayos. Ayon sa mga abogado, hindi magiging madali ang prosesong ito, lalo na't may mga anak silang kailangang isaalang-alang. Hindi basta-basta maipapawalang bisa ang kasal, lalo na kung may matibay.